Panginoon ng Tabernakulo, naway lagi kitang mahalin ng higit pa. Naway ang aking pag-ibig sa iyo ay hindi mababaw o panandalian, kundi malalim, palagian at totoo. Naway bawat araw ng aking buhay ay maging isang walang humpay na paghahanap sa iyong presensya. At naway sa lahat ng aking gagawin, sasabihin o iisipin, lagi kong hangarin na luwalhatiin ka. Naway ang aking buong buhay ay maging isang patotoo ng pag-ibig na iyon na inilagay mo sa aking puso. Huwag mong pahintulutan na ako ay lumayo sa iyo kahit na sa isang sandali lamang. Gawin mong hanapin kita sa panalangin, sa Eukaristiya, sa mga sakramento, at naway makilala rin kita sa mukha ng aking mga kapatid, lalo na sa mga higit na nagdurusa. Pagbasa mula sa unang sulat sa mga taga-Tesalonika, Kabanata 5. Manalangin kayo ng walang patid. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Tesalonica 5:13. Mahal na mga kapatid, ngayon higit kailanman, dapat tayong manatili sa patuloy na panalangin. Ang simbahan, ang ating ina, ay dumaranas ng mahihirap na panahon, mga panahon ng pagdurusa at pagsubok. Ngunit hindi tayo nag-iisa. Ipinangako sa atin ng Panginoon ang kanyang presensya hanggang sa katapusan ng panahon. At sa pangakong iyon, tayo nagpapahinga. Manalangin tayo para sa Santo Papa, si Papa Francisco, upang palakasin at gabayan siya ng Panginoon sa kanyang misyon na pastulan ang simbahan. Manalangin din tayo para sa ating mga obispo, pari at diakono, upang sila ay maging mga pastor ayon sa puso ni Kristo, puno ng pag-ibig at karunungan upang gabayan ang bayan ng Diyos. At huwag nating kalimutang lumapit kay San Miguel Arcangel, ang dakilang tagapagtanggol ng simbahan sa espiritual na labanan na isinasagawa laban sa mga puwersa ng kasamaan. Sama-sama, manalangin tayo ng may pananampalataya at pagtitiwala. San Miguel Arcangel, ipagtanggol mo kami sa labanan. Maging aming pananggalang laban sa mga patibong at kasamaan ng dyablo.
Naway ipahayag ng Diyos sa kanya ang kanyang kapangyarihan. Mapagpakumbaba naming isinasamo sa iyo. At ikaw, prinsipe ng hukbong langit, sa pamamagitan ng banal na kapangyarihan, itapon mo sa impyerno si Satanas at ang lahat ng masasamang espiritu na naglilibot sa mundo na naghahanap ng kapahamakan ng mga kaluluwa. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Naway ang iyong pamamagitan ay protektahan kami mula sa mga espiritual na panganib at gabayan kami tungo sa pangwakas na tagumpay kay Kristo. Sa gitna ng mga paghihirap, sa gitna ng mga pagsubok at tukso, tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, nalalaman na kasama ni Kristo lagi tayong nagtatagumpay. Sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Jesus, naniniwala kami ng buong puso sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Ikaw na Diyos at Panginoon ng lahat ay nanatili sa amin sa mapagpakumbabang anyo ng tinapay at alak upang maging aming pagkain, aming kaaliwan, aming kalakasan. Puso ni Jesus, sa iyo kami nagtitiwala. Sa gitna ng mga bagyo ng buhay, sa mga sandali ng kadiliman at kawalan ng pag-asa, alam namin na maaari kaming sumilong sa iyong puso, kung saan lagi kaming makakatagpo ng kapayapaan, kaaliwan at pag-ibig. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin, pag-alabin mo ang aming puso sa iyong pag-ibig. Naway ang aming buhay ay maging tugon ng pag-ibig sa napakadakilang pag-ibig na ipinakita mo sa amin. Naway mahalin namin tulad ng pagmamahal mo, walang sukat, walang kondisyon, walang inaasahang kapalit. Puso ni Jesus, kumbertehin mo ang mga mahihirap na lapastangan, sa mga nagkasala sa iyo, sa mga hindi nakakakilala sa iyo, sa mga lumayo sa iyo, hinihiling namin sa iyo na ipagkaloob mo sa kanila ang biyaya ng pagbabagong loob. Naway maranasan nila ang napakalawak na pag-ibig na mayroon ka para sa kanila, at naway ang kanilang mga puso ay bumukas sa iyong awa. Puso ni Jesus, naway mahalin kita palagi ng higit at higit pa. Naway bawat araw ng aking buhay ay maging isang pagkakataon upang mahalin kita ng higit pa upang makilala kita ng mas mabuti upang paglingkuran kita ng may higit na pagtatalaga.
Banal na puso ni Jesus, kumbertehin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo, palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Hinihiling namin sa iyo para sa lahat ng mga kaluluwang iyon na nasa purgatorio, naglilinis upang makapasok sa iyong presensya. Kaawaan mo sila at ipagkaloob mo sa kanila agad ang walang hanggang kapahingahan sa iyong kaharian. Puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Naway hindi mawala sa amin ang pananampalataya sa iyong tunay na presensya sa Eukaristiya, ang pag-asa sa iyong mga pangako, at ang pag-ibig sa kapwa sa aming mga kapatid. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Kami ay mahina at makasalanan, ngunit nagtitiwala kami sa iyong walang hanggang awa. Matamis na puso ni Jesus, maging aming kanlungan at aming kaaliwan. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Puso ni Jesus. O Jesus, puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. Kahit na ako ay mahina at maraming beses na nadarapa, nagtitiwala ako sa iyong kabutihan at awa. Alam ko na hindi mo ako kailanman iniiwan, na lagi kang nasa aking tabi. Binibigyan ako ng lakas na kailangan ko upang magpatuloy. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa lahat ng aming mga pastor. Hinihiling namin sa iyo para sa Papa, mga obispo, pari at lahat ng naglilingkod sa simbahan, upang sila ay maging banal at tapat sa kanilang bokasyon. Sagrado Puso ni Jesus, na sa iyong paghihirap ay inaliw ng isang anghel, aliwin mo rin kami sa aming paghihirap. Sagrado Puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong pag-ibig sa akin. Protektahan mo ang aming mga pamilya, ang mga kabataan, ang mga bata, at ang mga matatanda. Maging kilala, minahal at tularan sa buong mundo. Sagrado Puso ni Jesus, dumating nawa sa amin ang iyong kaharian. Lahat ng ginagawa namin ay para sa iyo, kabanal-banalang puso ni Jesus. Matamis na puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na landas patungo sa iyong anak. Kamahal-mahalang ina, mamagitan ka para sa amin at gabayan ang aming mga hakbang tungo sa perpektong pag-ibig ng iyong anak. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan. Kabanal-banalang sakramento ng altar. Naniniwala ako, sumasamba ako, umaasa ako at nagmamahal ako sa iyo.
Hinihiling ko ang kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Naway sa langit at sa lupa ay laging purihin ang kabanal-banalang puso ni Jesus. Amen. 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, bihag ng pag-ibig sa Santisimo Sakramento, narito ako sa iyong harapan, mapagpakumbabang nakaluhod upang ialay sa iyo ang mga minutong ito ng aking buhay. Ikaw, na may walang hanggang pasensya at pagmamahal, nananatili sa bawat sagraryo ng mundo, naghihintay ng mga kaluluwang lalapit upang aliwin ka, sambahin ka, ibigay sa iyo ang pagmamahal na madalas ipinagkakait sa iyo. Ngunit gaano karaming puso ang nakakalimot sa iyo, Panginoon? Gaano karami nalulubog sa pagmamadali at ingay ng mundo ang nagwawalang bahala sa iyong buhay at tunay na presensya sa Eukaristiya. Gayunpaman, naroroon ka araw at gabi, nakabukas ang mga bisig, na ang puso ay tumitibok ng pag-ibig at uhaw sa ating mga kaluluwa. Panginoon ng Sagraryo, pagningasin sa akin ang apoy ng pananampalataya, ang nag-aalab na pananampalatayang hindi nagdududa, hindi nag-aalinlangan, na kumikilala at humahanap sa iyo ng buo niyang pagkatao. Panginoon ng awa, baguhin ang aking puso upang matuto akong magpatawad, upang matuto akong tumingin sa iba nang may parehong pagkahabag na ipinakikita mo sa akin. Panginoon ng katotohanan, liwanagan ang aking isip at gabayan ako palagi sa landas ng kabutihan. Kahit na tangkain ng mundo na hilahin ako sa mga landas ng kadiliman at kalituhan. Panginoon ng pag-ibig, pagningasin ang aking kaluluwa ng ningas ng iyong pag-ibig. Naway ang aking pag-ibig sa iyo ay hindi maligamgam o pabago-bago, kundi matatag, malalim at bukas palad, isang pag-ibig na nag-aalab ng hindi kailanman namamatay. Minsan, Panginoon, nararamdaman ko na ang aking kaluluwa ay nababahagi, isang paa sa lupa at ang isa pa ay nananabik sa langit. Nararamdaman ko sa kaibuturan ng aking pagkatao ang pananabik na iyon sa walang hanggan, ang pagkauhaw na iyon sa kaganapan na ikaw lamang ang makapagpapawi. Ngunit, kasabay nito, nakikita ko ang aking sarili na nabibitag ng mga bagay na lumilipas.
ng mga marupok na katiyakan ng mundong ito, ng sarili kong mga takot. Nahihirapan akong bumitaw. Nahihirapan akong lubusang magtiwala sa iyo. Natatakot akong talikuran ang pinaniniwalaan kong sumusuporta sa akin. Natatakot akong magbigay ng walang reserbasyon. Natatakot akong mawala kung lubusan akong magpapabaya sa iyong mga kamay. Oh, Panginoon! Gaano karaming beses akong nagduda sa iyong providensya, sa iyong walang hanggang pag-ibig.